Kumpiyansa ang mga opisyal ng Development Bank of the Philippines o DBP sa liderato ni Manila Mayor Isko Moreno, lalo na sa mga matagumpay nitong prototype na big ticket infrastructure project sa una niyang termino. Ayon kay DBP President Michael De Jesus, alam na ni Yorme ang kanyang gagawin, lalo na at nakapagsilbi na siya sa Maynila noon. Kaya lang, malaking utang ang kinakaharap ngayon ng lungsod nang ipagtapat ni Yorme ang financial status ng Maynila. Una rito, sinabi ni Yorme sa kanyang inaugural speech na may 10.2 billion pesos na utang ang lungsod ng Maynila na iniwan ng nakaraang administrasyon. Pero sabi ng alkalde, patuloy ang pakikipagtulungan ng City Hall at DBP kahit pa nahaharap sa krisis ang lungsod. Kaliwa't kanan ang clearing operations sa Maynila sa pinagsanib na puwersa ng Manila Traffic and Parking Bureau at ng MMDA kahapon. Ayon kay Jack De Acosta, Sector 3 Commander ng MTPB, higit 30 sasakyan ang kanilang nahatak mula sa Mabuhay Lane sa Oroquieta Street, Santa Cruz, Tayuman Street, Abad Santos Avenue at Rizal Avenue. Sabi ni Acosta, karamihan sa mga nahatak nila ay mga motorsiklo at may apat namang kotse na dadalhin sa impounding area sa Marikina, habang ang mga tricycle na may dadalhin sa impounding area sa Central Market. Ang operasyon na ito ay kasunod ng direktiba ni Mayor Isko Moreno na ibalik sa publiko ang mga lansangan sa Maynila at maging maayos ang pag-usad ng mga sasakyan sa lungsod. Iniulat ni Mayor Isko Moreno na umabot na sa kabuuang 25,378 metric tons ng basura ang nahakot na sa lungsod ng Maynila. Ito ay nang umupo siya muli bilang mayor ng lungsod simula June 30, batay sa pinakahuling update naman noong July 10. Ayon kay Yorme, 95% na ng mga basura ang nakolekta sa Maynila as of July 6 at patuloy pa rin hinahakot ito sa ngayon. Tiniyak naman ng alkalde sa mga Manileño na magdo-normalize na rin ang koleksyon ng basura sa mga susunod na araw. Matatandaang nag-viral din ang ilang mga kalye sa Maynila sa social media na malinis na mula sa madumi at may gabundok na basura 2 linggo ang nakalilipas. Pinasalamatan ni Mayor Isko Moreno ang nag-donate ng 100 body cameras sa lungsod. Sa kanyang Yormes Hour, ang donasyong 100 body cameras ay mula sa Canton Chamber Commerce Philippines. Sabi ni Yorme, ang mga body cam ay ibibigay niya sa Manila Traffic and Parking Bureau sa pangunguna ni Director Dennis Viaje. Sa pagkakabit ng body cam, sinabi ni Yorme na malalaman na kung sino ang tulongges na motorista at enforcer at kung sino ang matinong motorista at enforcer. Inihayag din ng Canton Chamber Commerce Philippines na ang Maynila ang unang lungsod sa Metro Manila na nakatanggap ng nasabing teknolohiya na may 15-hour battery capacity at iba pang features.